Ito yung ba mo lahat. Yung amat lang ba hanggang sa makarating ka sa ano. Hindi buhatin lahat. Hindi mo sabay-sabay yan.
Ano mo daw dito ito na, ano? Ang gana, takil.
Isa? Sabi ka.
Nandito, lalagyan natin. Magtinta man yung yata yun, kaya siyempre, suki.
Ba't ginugunting mo na yan?
Wala eh.
Wala man ang magagawa, kay
Wala nang choice na kung anong gagawin niya.
Ang dami lambat sa Shopee. Ubus na eh.
Ito bastos ka rin talaga.
<laughs>
O, pag nagatanggal ako dyan, sasabihan mo, pinapunit ko lang, tapos ngayon ginugunting mo pa nga.
nagagalit siya sa akin po.
Iba yan.
Nagagalit yung may-ari ng lambat. Eh, nako. Ito lang muna magalit kasi may-ari ng lambat ba? Kaya ginaano ko lang, oh, ginagunting ko lang ang lambat mo, oh, nagagalit na kagad.
Pinintang mo daw ako, nung pinabawasan ko raw yung mata. Tapos ngayon, ginugunting pa yung mata.
Ay, naputol to rin. Ingay mo eh.
Itigil ko na nga, nagagalit na yung ano. Pero ano pa, oh, marami pang guruntingin.
Marami pa rin kilo niya.
Ano tumingin?
May ilang kilo pa? Isang balde? Ha? Kulang na lang.
Ayos na gid.
Ang tagal ni Kalbo ngayon, ha?
Videohin ko. Videohin ko yung gugunting mong lambat.
Uy!
Uy.
Oo.
Tawag na yung isa.
Nagamaritis pa, ha?
Uy.
Silubong ko yan.
Kita mga pig. Oo, karulog lang din.
<laughs>
Dilis, dilis pa kita sabi ni ba?
Yung gabi, no?
Sabi na, chat, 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 chat.
Lampas na tayo sa luma. Mura pa man to.
Ay.
Oh, taon na lang yan. Na. Hindi na luma to. Sabi na.
Sabi mo.